Hello guys, good morning. Yan naman ngayon ay uh, mag-spray tayo ng palay at yan yung mga gagamitin ko na uh, mga liquid powder para sa sakit ng palay ko mga ka-idol, dahil nagkaroon ng sakit ang palay ko. Mag-spray muna tayo sa ngayon mga ka-idol at uh, magtitimpla na ako. Yan guys, titimplahin ko na at uh, lagyan ko na ng tubig yan. sixteen liters lang yan mga ka-idol. Mga yung yan mga ka-idol ay uh, ang isang uh, litro na yan ay kalahating litro yung kada sixteen liters. Bali dalawang timpla yan mga ka-idol. Kasi marami-rami rin ang, ang i-sprayhan ko dyan. Ang dami kasi ng mga insecticide dyan mga ka-idol na lalo sa gitna ng palay ko na nagkaroon ng sakit. Ayan, nagbansot mga ka-idol. Hindi sa tuma hindi sa na, ano, tumaas. Ang iba nagkaroon na ng uh, bunga. May, may nagbutil na mga ka-idol. Marami ng uh, bunga niyan yung palay ko. Pero yung iba hindi pa kasi bansot. At yan ay uh, kinakargahan ko na ng tubig mga ka-idol. At uh, mamaya makikita rin natin na yung palay ko, ipapakita ko rin dyan yung mga ka-idol, yung i-sprayan ko na mga nagkaroon ng sakit na palay ko mga ka-idol. Okay mga ka-idol, at uh, magtitimpla muna. Sa lukuyan nagtitimpla muna ako dyan mga ka-idol. Shout out nga pala sa lahat ng mga silent viewers ko dyan. Kung saan man kayong sulok ng mundo, shout out sa inyong lahat. God bless you all. Ayan mga ka-idol, oh. Ayan, nakasupot na yan ay mga ano na yan, mga powder mga ka-idol. Ihalo-halo ko na dyan sa insecticide, fungicide. Halo-halo na yan mga ka-idol. Ayan. Para na baka sakali naman na makarecover yung ibang parte ng palay ko dyan mga ka-idol. Ayan, yan ay fungicide yan mga ka-idol. Yan ang kulay uh, ano na yan. Minimix ko na yan lahat-lahat mga ka-idol. Baka sakali na sa ganun ay uh, makarecover naman ang palay ko dyan. Yan lang yung uh, tanim ko na nagkaroon ng sakit mga ka-idol. Hindi sa gaano tumaas. Kaya kapag nagdawa yan mga ka-idol, nagbunga, ay maliliit lang. <clears throat> Kapag tumayag kasi mga ka-idol ay uh, maganda rin naman yung bunga ng palay mga ka-idol. Ayan. At uh, ayan, uh, mag-spray na tayo mga ka-idol. Okay, panoorin nyo na lang ako mga ka-idol. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko mga ka-idol. God bless you.
Alas na yan mga ka-idol.
Mabuhay kayo mga ka-idol.
Yan guys, ito yung palay ko mga ka-idol. Oh. Ah, tinamaan ng insekto mga ka-idol. Ngayon ay mag-spray ako. Yun kanina yung pinakita ko, yun ang gamit ko ngayon. Kasi yan oh. Mm, yan. Doon bandang gitna niya mga ka-idol ay yun ang tinamaan ng insekto. Ah, ito dito. Pero ito mga ka-idol ay naka nakabunga na. Yan ngayon, isprayhan ko siya ng fungicide at saka insecticide. Yung kanina pinakita ko doon mga ka-idol para pang saka yung naka ano, naka yung liquid at saka powder. Ayan. Dito nga parte mga ka-idol ay mataas. At diyan mga ka-idol ay bansot. Kaya kasi marami siyang ano, uh, uod mga ka-idol. Kaya ngayon isprayan ko siya. Ayan, tulad nito mga ka-idol, oh, bansot oh. Nung nakarang araw, pumunta ko rito, may nakita ko gumagapang. At saka yung mga dahon niya mga ka-idol ay ano, uh, naglulukot mga ka-idol. Ayan, oh, bansot oh. Ayan, oh, may mga ano pa oh. Ayan, mga alibangbang na mga maliliit, ayan mga ka-idol oh. Kaya dapat yan, kasi pag nangitlog yan mga ka-idol ay dadami yan. Ayan. Ayan oh, may, pumupula pa yung dahon niya mga ka-idol, tingnan nyo. Ayan, ang iba nagkabunga na, tulad yan oh, nakabunga na yan mga ka-idol. Pero ito dito, mga parte, wala pala, walang bunga mga ka-idol oh. Kasi yan, kaya yan ngayon, uh, isprayan ko siya ng pampataba nila. Ayan mga ka-idol, para mabusog sila at umalis sila dito sa pananim natin. Ayan oh, tulad yan oh. Hmm. Na ano yung mga dahon ng palay oh. At saka maliliit yung bunga niya. Ayan oh. Oh, yan, bansot oh, mga ka-idol oh. At saka yan, ito yung naturuhan mga ka-idol. Ayan oh. Yung tingnan niyo mga ka-idol yung dahon niya oh. Hmm. Kawawa yung palay oh. Ngayon ko lang kasi ito na puntahan dito mga ka-idol. Nung isang araw, pumunta ko dito yon. May mga gumagapang na uh, mga uod. So na yan, yan ang nangingitlog kasi yung alibangbang na lumilipad ng mga maliliit. Kaya ngayon, yan o, tingnan nyo, hindi, parang ano yung palay, tingnan o, pangit, diba? Ang iba nakadawa na, ang iba naman, yan, bansot. Saka wala pa, hindi pa lumalabas yung ano, at saka hindi tumataas. Bansot na talaga mga ka-idol. Kaya ngayon titirahin natin sa mga ka-idol. Yan, kawawa. Oh. Pero pag man. Yung tulad yung uh, pinakita ko kanina, ay yun ang pinangtira ko dito mga ka-idol. Baka sakali naman makarecover. Kasi sayang, marami rin ang uh, makuha na dito mga ka-idol, maani niya pag sakaling swerte. Kung ito naman ay ang iba nakadawa na, sana makahabol pa ito kung sakali. Ang dami lumilipad oh. Ayan. Pinaghalo-halo ko na lahat mga ka-idol. Yan, comment lang kayo dyan kung uh, ano pa yung mas maganda na gagamitin ko rito para sakali naman na makarecover. Ito ay uh, part na medyo mababa na area, madali matuyuan ng tubig. Ang saka lang namin ito pinataniman ng palay mga ka-idol, ganitong main crop kasi umaasa kami lang sa tubig ulan na galing sa taas. Pag sa second crop, dito kami nagbibinhi. Yan mga ka-idol. Ayan o. Tingnan nyo mga ka-idol, bansot oh. Ang iba oh. Ayan oh. Namumula yung dahon. Ang iba, ayan oh, tingnan nyo. Yun dun, parte. Ayan, tinamaan siya ng insekto mga ka-idol. May sakit yung palay. Hmm. Ayan. Kaya yan ay uh, isprayan natin. Sana makarecover mga ka-idol. Ang iba nagdawa rin siya mga ka-idol. Tingnan nyo, pero ang liliit oh. Ayan oh. Hmm, kasi bansot. Ayan. Ayan mga ka-idol oh. Ayan. Tingnan nyo, pangit oh. Hmm. Ayan. Na tawag dito sa amin, natuyuan siya ng tubig tapos yan, patinira pa siya ng mga insekto. Ayan. Nangyari, tingnan nyo yung dahon ng palay oh. Hmm, wala na, di ba? Kaya kawawa yan oh, nagdawa pa nga mga ka-idol, nagbunga pero maliliit. Ayan. Kaya perdisyon talaga mga ka-idol kapag ganito nagsakit yung palay. Saka tinira pa lahat ng insekto. Kaya yan, comment lang kayo dyan mga ka-idol kung ano pa yung magandang gawin ko rito. Baka sakali naman na makarecover ito at mayroon naman tayong aanihin kahit paano. Yan o, tingnan nyo. Kawawa. Hmm. May mataas, may bansot, wala na. Nangyari sa palay ko. Hmm. Dapat ganito na yung nakadawa na yan, dahil ganito sana nakataas yan. Pero yan o, bansot. Pero nito, dire-diretsuhin ko nga pag-spray ito mga ka-idol. Baka sakali. Eh, ganito lang sabi nila na sugal. Talaga sa bukid. Sugal sa bukid mga ka-idol. Yan. Habang nag-i-spray ako, yan. Kinukuhanan ko ng kamera para yan naman ay mai-share ko sa inyo at uh, uh, comment lang kayo dyan kung ano pa yung magandang gawin dito sa palay ko. Sa uh, mga pananim ko mga ka-idol. Uh, yun naman kanina yung pinakita ko sa inyo. Yun ang ginamit ko na pinang-spray dito. Pinag-mix-mix ko na mga ka-idol. Baka sakali naman na maka-recover.
Yung tulad dito, nakadawa na mga ka-idol. Yan o. Yan. Ito, samantala dyan kanina bansot, di ba? An, kapoy kayo. Nakapoy. Ado bansot na, kastoy kuma, kastoy da kumaminin eh. Ngem kastoy mitin, tinira miti sakit. Tiraik man ti naglalaokin nga agasin ta kwa. Baring no na three thousand naglalaok. Baring no makuha na pala eh. Bunbuntugik man eh kita ni kasla na urang dagitay bulongnan. Na? Wen, man ada. Baka recover to milang data. Barbaring ah. Sayang eh naglawa mi ngaron eh. Wen, maudi lata data. Na? Man, sungay iso data kayo. Sulang iso. Dito ti talaga nga pinuruan da. Hmm. Yun, tapos na yung isang isang timpla mga ka-idol yun. Ang inano niya kasi hindi ko pinaspasan na paglakad kasi gusto ko mapuruhan sila. Yan. Ngayon babalik naman tayo. Mga ilang timpla to gagawin ko dito. Maubos yun ang gamot na yan. Yan dito mga ka-idol ang taas, di ba? Pero yun ang bandang gitna niya ay napuruhan talaga. Pangit tingnan, no? Yan, no? Diyan sana maganda na yan diyan, no? Nadali ng ano talaga, lumilipad na kuha na yan. Uh, alibangbang na maliliit. Nagitlog, dumami. Ayan. Tara mga ka-idol at magtimpla tayo muli.
Alright mga ka-Eugene, at hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko mga ka-Eugene. God bless you all. Mabuhay kayo. Bye bye.